Yes.
Tanda ba? May gamay ko eh.
Gamay gani ya. Ayan, padalom niya, padalom.
Did you go? Kung harbi ka, pangharbi sa mga ito. Una.
Tama na. Thank you.
Ruta na lang na.
Ruta lang ko no.
Kanugo.
Papayag si mama mo.
Ngutong bayabas anay nga eskwela sila ni Ima nga masiling siya. Giisip ko ba na? Stricto kayo. Pati eh, ano pa, madumduman nila, manguha lang sila sa kulamundi nga taguon kag among ibaliran niya sa eskwelahan.
Kay tagaan ko ta sa sulod Pwede lang ni Mang Kiri to?
Ay, sudlan.
Oo. Si kuya lang panon mo kung pila ka kilo na.
Ah, timay man na. Kapinan lang.
Ang yabo ko na, ha?
Pinan. Pamalahon anay.
Pamalahon anay.
Kay fruit cake sinang ginasudlan ni Inday Bell eh. Ti, ang airport, tani dapat may zipper man, tani gisip, giabra na zipper. Oo, tanaw lang ila ginabuhat to.
Din sila nagbuo ano?
Hmm, Guro sa airport.
Ginbuksan nila?
Oo, gintanaw pa.
Ang tanga.
Hmm.
Ay nano.
Hmm, Bra, oh, may zipper.
Giririan.
Anhan pa.
Loko stupido gid ya.
Bisian.
Ako makig ko ah.
Hmm. Hmm.
Sino man nagriri?
Ang taga ano, airport siya, hindi siya ma, maano ano.
Oo, hindi mabuno.
Oo. Pa- Ila man lang na iya.
Sige na, gipangayo mo na.
Sus, pandemic pa na to sa balay, kundi ko na pagdalon, madunot lang man na dito eh,
Libre man lang na ma.
Hmm.
pangaboy.
Libre.
Si hindi wala lang sila may gausar sina eh.
Samon damo man na to.
Kay daw ano lang man na ano tawag ni responsible
Hmm. Hmm.
Di- des- disposable.
bla oh. Hmm.
Napilak lang.
Gina nasudlan lang bala kung magaling ka kung halin ka des Bacolod pa
Pagkatapos mo usar, palak mo na.
Hmm.
Manila.
Biyahe sila.
Tapos kung tipid ka taguon mo lang na para di ka naman magbakal. Sudlan mo bala sang nag-aaysa.
Hmm.
Hindi naman ano. Kay pwede man lang na mauribay guro, hindi naman na ano.
Maayo kay tagaan mo suludlan.
Ha?
Kumayo kay may suludlan sila.
Mm. Pero kay si Inday kinanglan madala man siya ya.
Ayun, gamay lang.
Oo, seven kay kuya, seven sa akon.
Oo, ti ina sobra 7 na eh. Ang masulod da guro.
Mm.
7
Then, ini?
Ha, ka,
kilos to. Ang, ang- hindi madala sila kada kada isa tag pito pito ka kilo.
pito kay kuya, pito akon.
Ti siling ko ng bag na sobra pito guro ang maunod maunod sina.
Te ang sa mo matansya mo ang pila ka isa ka kilo, pila ka bilog tatlo.
Hmm?
Tatlo ang isa ka kilo.
Tat oh, dag ko inaapat na eh.
Hindi para mabalanta basi may kilo ang kiluhan da ni kwan kun oga ah naguba to so kun mo pa ng kiluhan ginaano ko.
Wala na gaba to.
Okay lang na kami may duwa man akong bag, may personal bag nga isa pa tapos may hand carry ko.
Mm.
Hmm.
Tay
Gaulam sila kiluhan sa ubos.
pwede ko man na mabitbit.
Kay giding.
Natapuhan na na pangyabutan na na.
Ipakita mo ya kung paano ka mag ano. Ay. Ay.
Nga nga may oh padala ko ni sa imo pero pagbalik mo dalong mo ni balikan ni mo to pag-ibilin.
Hindi na to.